Ron! Ligo na, Ron!
Ano masasabi mo?
Uy, okay lang sa inyo, 6 tayo
Si Aaron.
Ano si Aaron?
Gising na. Ron! Tapos lang kasi yan.
Gising na.
Mommy dyan, baliw ka.
Baliw pala ako ah.
Ako'y nahulog kakahagaan, Aaron.
Ano?
Ako'y nahulog sa hagdan kakahanap ng higaan ni Aaron.
Sino ka?
Subalit dadapot ako'y nalasing. Pero ikaw ay mas lasing pa sa akin.
At ika'y natumba. At ika'y natumba sa hagdanan.
Ako'y nahulog straight to the hagdan. Pero buo pa rin ang aking pagmamalasakit.
Shit!
Ay, sorry po. Sumaba ka. Milo. Milo lang. Mainit na Milo. Walang nalasing sa IFH.
Ano ulit?
Walang nalalasing sa IFH.
Bishini, tas upload mo yan ah.
Meron, palit ka na shirt. Pasok ka dito, dito ka na magpalit ng damit mo.
Ano sir?
Halika, tayo. Tayo, kumapit ka sa akin. Makakatayo. Hawak mo. Hindi mo malalim.
May lakas ka pa, sir?
Maganda yan, Shi. Upload mo yan.
Oo nga.
Sino mga natira?
Oo nga. Sino natira?
Buhay na buhay. Sino buhay na buhay?
Ang natira? Si Ryan.
Full charge eh.
Nakapag-charge And the winner is...
Sila. Hi! Si Jade. Hindi ka kita, Jade.
Hindi talaga makikita. Huwag mo nang pilitin.
Oh.
At si Ma'am Purge.
Ganun talaga.
At saka ako. Rim! Hi! Oo. Akyat tayo sa taas.
Shini, dadaan ka dyan ah.
Sa Tipipa. Si Doc tsaka si Ma'am Kat. Hi, Manel. Video. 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 Uy, bisa mo nga yan. Duduty ka pa ba? Sarah. Magtalakbong ka. Magtalakbong ka.
Wala talagang...
Tanga, hindi ganyan ang ibig ko sa...
Huwag mo ilaw.
Grace.
Laki ng
Uy, video ba yan?
Video.
Ano ko?
Si Ma'am Glads.
Videoan mo yan. Pakita mo sa kanya.
Ma'am Glads!
Ah! Maliligo.
May message ka ba?
Pa?
May message.
Ano?
Mag-hi ka naman.
I-upload mo yan.
Uy, wag mo naman i-upload yan!
Eh, di ba private ko?
No.
Upload mo yan.
Upload ko to, nakakatawa.
<laughs> Upload mo yan.
Upload ko to, nakakatawa si Kevin dito eh.
Patingin!
Nasaan si Kevin?
Papanood. Mapula ba yan?
<laughs> Si Sarah.
Tite, okay ka lang?
Bye-bye!